Patay ang isang lalaki matapos barilin sa Maulana Street, Barangay Rosary Heights 3, Cotabato City. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kinilala ang biktima na si Elias Bensar, residente ng Darapanan Crossing, Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Tinukoy din ng otoridad ang sospek na si alias Michael, residente ng Maulana Street, Barangay Rosary 3, Cotabato City. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng Police Station 1 na habang naglalakad ang biktima sa nasabing kalye, sinundan umano ito ng sospek at pinagbabaril. Ayon sa report, nagtamo ang biktima ng iba't ibang tama ng bala sa katawan. Dinala pa ito sa pagamutan pero idineklara itong dead on arrival ng kanyang attending physician. Na-recover sa pinangyarihan ng pamamaril ang 7 pirasong fired cartridge case na pinaniniwalaang mula sa caliber 9mm at isang metal fragment. Agad tumakas ang sospek matapos ang krimen pero nahuli ito sa Corintem, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Nasa kustodiya na ng Police Station 1 ang nasabing sospek para sa tamang disposisyon. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.